Praise God! Hallelujah! God is good all the time. And all the time, God is good. Muli, ako po ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito na ako po ay makapagbibigay sa inyo ng exhortation regarding po sa prayer. Doon po sa Romans chapter twelve, beginning verse one, sinasabi po doon na ang ating katawan ay templo ng Banal na Espiritu Santo ng Diyos. At ito ay iniaalay natin sa Kanya bilang hain na nakapagbibigay ng lugod o kapurihan o kaluwalhatian sa Kanya bilang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. At ang sabi po dito, ang ating katawan o ang ating buhay ay banal na handog sa Kanyang harapan. The kind He will find acceptable, for this is truly the way to worship Him. The way to worship Him. That our body is a temple of God and we need to offer this as a holy sacrifice and pleasing to Him. Sa templo po, ang pinakamahalaga ay ang altar. At dinefine ng salita ng Diyos ayon sa Korinto na ang ating katawan ay templo ng Banal na Espiritu Santo ng Diyos, na kung saan ang Diyos ay nananahan sa ating mga buhay. At bilang tayo ay templo o isang uh, banal na pinananahanang tahanan ng Banal na Espiritu Santo ng Diyos, ito ay inihahandog natin sa Kanya bilang haing buhay, nakalugod-lugod sa Kanyang dakila at makapangyarihang pangalan. Bilang ang altar ang pinakamahalaga sa loob ng templo, ang handog na iniaalay sa altar ay pagsamba. Pagsamba. At ang pananalangin ay isang uri ng pagsamba.
Kung kaya ang sabi ni Pablo doon sa Ephesians, pray with all kinds of prayer. Manalangin kayo ng kahit na anong klase ng pananalangin. Sapagkat ang pananalangin ng isang tunay na nananampalataya sa Diyos ay pagsamba sa Diyos. Ito ay handog na inihahandog natin sa Kanya mula sa altar ng ating buhay. Kaya't araw-araw tayo ay nananalangin. Bilang ang pananalangin ay isang uri ng pagsamba. Hindi man ito paghingi o hindi man ito pagre-request ng tugon ng Diyos sa ating mga kailangan, bagkus ito ay pagsamba natin na iniaalay o inihahandog sa Kanya bilang ang ating katawan ay handog na buhay sa Kanyang harapan. Kaya napakahalaga ng pananalangin. Lalo na kapag ang pananalangin ay pananalangin sa mga salitang makalangit na salita o wikang makalangit o yung tinatawag nating uh, heavenly language, which is, is speaking in tongues. Hanggang sa tayo ay makaranas na ng pag-iyak sapagkat nadarama natin ang presensya ng Diyos, ang kanyang kabutihan, ang kanyang katapatan, at nakikita naman natin ang ating mga kahinaan, pagkukulang, kaliitan, at higit sa lahat, wala tayong kayang gawin na kabutihan kung wala siya sa ating buhay. Kung kaya't ang pananalangin ay pamamanhik sa Diyos ng ating buhay na kanyang binabanal, tinutuwid to the full measure of our Lord Jesus Christ. Kaya ayaw na ayaw ng kaaway na binibuild up natin yung ating buhay sa harapan ng Diyos bilang nag-aalay sa Kanya ng pagsamba sa pamamagitan ng pananalangin. Gagawin ng kaaway ang anumang kaya niyang gawin para panghinain tayo sa ating pananalangin. Magbibigay siya ng distraction, imi-misfocus niya tayo, at Minsan ay inilalagay niya sa ating isipan na walang, walang halaga ang pananalangin. Pero sa totoo lang, ang pananalangin ay napakahalaga sapagkat sa pananalangin ay ipinamamanhik natin sa Diyos ang ating buhay na maging kaaya-aya sa Kanya, hindi lamang sa isang araw, kundi sa bawat araw ng ating buhay hanggang sa Kanyang muling pagbabalik. Kung kaya ang pananalangin ay napakahalaga. Itinataas natin ang Panginoon sa buhay natin. Ibinababa natin ang ating mga sariling kalooban at ito ay inihahandog natin sa Kanya bilang haing buhay na nakalulugod sa Kanyang pangalan. Kagaya ng binabanggit dito ni Pablo na offer your life as a living sacrifice, holy and acceptable unto Him. Holy. Holy. Our life is really being acceptable unto God. Maapoy na pagsamba, maapoy na pananalangin, maapoy na itinataas sa Kanya na handang gawin ang Kanyang kalooban. Sumunod sa Kanyang alituntunin at anuman ang Kanyang mga iniuutos sa atin ay hindi natin makulang na gawin. Bagkus ito ay malubos nating gawin at maluwalhati ang Kanyang pangalan. Pagsamba ng buong puso. Pamamanhik sa Kanya una ng ating mga sarili bilang pinalaya niya na sa ating mga sariling kalooban, preferences, concerns, at saka mga intensyon na pansarili lamang. Kung hindi magawa natin ng totohanan ang Kanyang kalooban, ang Kanyang mga utos, at maialay natin ang ating buong puso at isip sa Kanyang harapan in a daily basis. So, prayer as a form of worship is very much important.
Although may mga pagkakataon na hindi natin alam kung ano ang ating ipapanalangin, and yet we continually worshiping the Lord in other tongues, worshiping Him, lifting Him up, adoring Him, giving thanks unto Him, worshiping Him in spirit and in truth, and let Him intervene in our heart, in our mind, hanggang sa makita na natin ang ating mga sarili na talagang wala tayong magagawa kung wala siya sa ating mga buhay. Paghahandog ng sarili, paghahandog ng kaisipan, paghahandog ng puso, paghahandog ng buhay in a daily basis for us to really uh, do exactly what He wants us to do. For us to do what He commanded us to do. For us to do His very own will and not our own will. To set free from self, to set free from our own understanding, and to really be a blessing unto God and unto the people around us. So, as prayer is a uh, kind of worship, we should pray unto God. We should pray in the Spirit unto God as we are offering worship, praise, as we are offering thanksgiving unto Him, as we lifting Him up, as we adore Him, bowing down before Him, worshiping Him, and let Him intervene in our affairs in the supernatural way. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Edifying at the same time our faith, edifying at the same time our spirit to be built up in His Spirit, to be built up in His commands, in His word, in His presence, through adoration, through worship, through praying in the Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Rashikarabara Shandala Bala Shandala Bala Shikala Bala Shandala Bala Shanda.
Hallelujah, Shikarabarashanda. We continually praying in the Spirit until our life is being immersed in His Spirit, is being drawn in His Spirit, is being soaked in His presence. We worship Him, we adore Him, we honor Him, we pray in the Spirit and let Him soak us in His will, in His heart, in His mind, in His presence. Hallelujah. Worshiping Him, praising Him, praying unto Him with total submission and total reverence before Him. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Rabashika Rabarala Shandala Balala Shandala Balahaya. Yung bang dumating sa punto na hindi na natin alam yung sinasabi natin, sapagkat lunod na lunod na ang ating puso at isip sa kanyang presensya. Nadidiscern na lamang natin kung sino yung mga ipinapanalangin natin, kung sino yung may kabigatan sa puso na nabibigyan ng Diyos ng release o ng kagaanan, kung sino ang mga may sakit na pinagkakalooban ng Diyos ng kagalingan, kung sino yung mga taong inilalapit niya sa atin upang mabahaginan natin ang kanyang salita, kung sino yung mga taong nahihirapan na sa buhay na ito na kailangan ng lakas ng loob na magmumula sa Espiritu ng Diyos, kung sino yung mga taong nauuhaw sa kanyang kapangyarihan, kung sino yung mga taong kailangan ng direksyon sa kanilang mga buhay, kung sino yung mga taong nangangailangan ng gabay ng Diyos at hindi ng kanilang mga sarili-sarili. Kung sino yung mga taong kailangan ng tunay na kaligtasan. Hallelujah. Naalala ko si Jesus dun sa Mark chapter one verse thirty-five. Nung siya ay nasa katawang panlupa at nabuhay siya bilang isang lingkod ng Amang sumasalangit, maaga pa lamang inihihiwalay niya ng kanyang sarili mula sa mga alagad upang siya ay manalangin, upang siya ay mag-alay ng kanyang buhay sa Diyos. Ang sabi ng Hebrews chapter five, beginning verse seven, upang ihandog niya ang kanyang buong maghapon at malaman niya eksakto kung ano yung dapat niyang gawin at kung saan siyang lugar pupunta. Kaya matapos niyang gawin ito, nilapitan siya ng mga alagad at ang tanong sa kanya, Panginoon, saan po kayo galing? Hinahanap po kayo ng karamihan.
At tayo po'y pumunta sa kanila. Exactly ang sabi ni Jesus, hindi, pupunta tayo sa kabilang ibayo o sa iba namang lugar upang doon ay ipangaral natin ang mabuting balita patungkol sa kaharian. Alam na alam ni Jesus eksakto kung saan siya pupunta at kung ano ang kanyang gagawin. At bago pa lamang siya pumunta sa isang lugar, alam niya na kung ano ang i-release ng Ama na pagpapala sa mga tao. Sapagkat doon pa lamang sa kanyang sikretong lugar na kung saan ay binubuhos niya ang kanyang puso at isip, na kung saan ay itinataas niya ang Ama sa kanyang buhay at iniaalay niya ang kanyang sarili. Alam niya na kung ano ang matatanggap ng mga pagpapala ng tao mula sa buhay ng Diyos. Alam niya na na marirelease ang mga tao mula sa pagkakaalipin sa kasalanan, sa pwersa ng kadiliman, at sila'y makatatanggap ng mga himala na kanilang kailangan. Napakagandang gawin araw-araw na ilunod natin ang ating sarili sa pananalangin bilang ang pananalangin ay isang uri ng pagsamba na itinataas ang Diyos, na pinupuri ang Diyos, sinasamba ang Diyos, iniaalay ang buhay, ang puso't isip, at hinahayaan ang Diyos na kumilos at i-invade niya ang ating buong pagkatao, ang ating espiritu, kaluluwa at katawan. At dahil invaded tayo ng Espiritu ng Diyos, God will also invade people that we go to, people that around us, because God invaded us first, and of course, God will invade people too that we go to. Hallelujah. Meron tayong ipo-pour out because our cup is full. How can we pour out to others if our cup is empty? So in surrendering unto the Lord, worshiping Him, adoring Him, praising Him, praying unto Him as a form of worship, God is filling us up. God is filling us up. Therefore, if God filled us up, meron tayong ipo-pour out sa mga tao sa paligid natin. Kikilos ang Diyos.
Magpapala ang Diyos, ihipo ang Diyos ng mga babae at lalaki na babaguhin niya ang buhay at takbo ng kanilang mga kaisipan at huhubugin niya sa pagkatao ng ating Panginoong Hesukristo. So ito ang kailangan natin, na sumamba sa Diyos, at ang isang uri ng pagsamba ay ang pananalangin. Lalo na sa pananalangin, hindi natin kayang unawain ang mga binibitawan nating salita na nagmumula sa ating espiritu. Kagaya ng sinasabi doon sa John chapter seven, out of our belly comes the rivers of water. Comes the living water. Yung sa belly natin, not in our mind, but belly. Out of the abundance of your belly is the living water that gushed out, that came out for the people to be refreshed and blessed. Hallelujah. Come on, let's pray in the Spirit. Hallelujah. Shikarabara shandalabala shandalabalaya. Oh, let's worship God in praying in the Spirit as we offer our heart, our mind, as we offer our life unto Him. Let us adore Him. Let us praise Him. Let us worship Him. Hallelujah, hallelujah. Oh, rashakalabala shandalabala shandalabala shandalabalalay. Oh, rashikarabala shandalabala shandalabala shandalabalaya. Oh, rashakalabala. Salamat po sa inyong kabutihan, O Diyos. Salamat po sa pagpupuno po ninyo sa tuwing kami ay haharap sa inyong harapan at ini-empty namin ang aming mga sarili-sarili. Isinusuko namin ang aming puso at isipan sa inyong harapan. O God, kami naman ay pinupuno ninyo. Kami naman ay nakatatanggap ng kapuspusan sa inyo. May mga pagkakataon na hindi man namin maintindihan ang binibitawan ng aming labi, ngunit alam namin na kami ay nananalangin sa Espiritu. Lumalakas ang aming pananampalataya, na-edify ang aming faith, at nadarama namin, O Diyos, ang inyong pagbalot sa amin, ang inyong pagpupuno, upang marami din namang ma-
punuan ng mga sisidlan sa paligid namin at masense nila na ang Espiritu Santo ay kumikilos sa kanilang mga buhay sa pamamagitan ng pagpupuno mo sa bawat isa po sa amin. Salamat po sa mga oras na kami ay dumudulog sa inyo sa pagpupuri, sa pagsamba, sa pananalangin ng may wikang uh, makalangit na may pagsamba at may pag-aalay ng buhay sa inyong harapan. Bilang ang aming buhay ay handog sa inyo, O Diyos, bilang ang aming buhay ay templo ng Banal na Espiritu Santo, patuloy pong nag-aalay kami sa iyo ng pagsamba, ng pagpupuri, ng pagpapasalamat, ng pagluluwalhati sa pamamagitan ng pananalangin na nakatuon sa inyong puso at isip, nakatuon sa inyong pagpupuno sa aming lahat, O God. Punuin po ninyo ang aking mga kapatid, O Diyos, at maranasan nila ang pagkilos ng iyong Banal na Espiritu Santo, ang pagbalot ng iyong Espiritu Santo, ang pagpapalakas ng iyong Espiritu Santo. Salamat po, Ama. Pinupuri ka namin, sinasamba, dinadakila, at sa iyo namin ibinibigay ang karapat-dapat na pasasalamat sa iyong kabutihan, kabaitan, sa iyong patuloy na pagkilos sa aming lahat, paggabay at pagbibigay ng katalinuhan. Ito po ang aming dalangin ng may katagumpayan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo ng Diyos. Tayo pong lahat ay magsabi ng Amen! Amen! Amen and Amen! God bless you all, mga kapatid! Bye-bye!